Nakafocus sa Bulacan mamaya. Uh, opening ceremonies ng FIBA World Cup. Ano pong mga nakalatag na na mga paghahanda uh, kaugnay ng gaganaping uh, World Cup na yan sa inyong lalawigan mamaya, sir?
Unang-una ay uh, siyempre nilatag natin ang uh, peace and order sapagkat uh, napakahalaga nito sa atin, ano po, at uh, wow, uh, nakaka-proud. Nakaka-proud po na dito talaga ginawa sa lalawigan ng Bulacan, sa atin, sa Pilipinas, ang opening ng FIBA. At uh, napaka-momentos ng okasyon na to uh, para sa ating lalawigan at sa buong Pilipinas. So, it's uh, witnessing the world-class athletes com- com- uh, compete in our hometown was a source of pride and uh, of course, uh, excitement po.
Opo.
At uh, talaga namang pinaghandaan namin to, siyempre. Bigyan natin sila ng security o seguridad na sila ay uh, safe na safe sa atin sa lalawigan ng Bulacan. At pinahanda na rin natin dyan, baka mamaya mamasyal sila sa ibang lugar natin, di ba?
Mm.
Dito, so yung turismo natin, yung turismo.
And of course, ang isa ho sa mga ina-anticipate naman na posibleng maging uh, concern sa opening ceremonies mamaya ay ang pagsisikip ng traffic sa mga major thoroughfares sa inyo pong lugar, Governor, sir.
So pinaghandaan yan talaga at uh, sigurado na very heavy ang uh, volume ng mga sasakyang papasok dito. Kaya yung ating mga kapulisan ay binigyan na natin ng instruction that at uh, handang-handa naman yung ating mga kapulisan tungkol dyan sa, sa trapiko. At uh, siyempre dito sa N L E X ay uh, na, na-orient na rin yan tungkol din sa pagsisikip ng, ng trapiko. Kasi yung iba naman dito ay, ay uh, napakahabang bakasyon ito eh.
Yes.
Mula ngayon hanggang sa Lunes. No?
Mm, mm-hmm.
So yung iba na hindi naman manunod sa Philippine Arena, na pupunta sa bakasyon, pupunta ng Norte, karamihan niyan pupunta ng Norte, at yung iba naman pupunta ng, uh, ng South, ano, para magbakasyon.
Opo.
Yung manggagaling naman dito sa ibang lugar, sa may bandang Norte, eh siguradong yes, eh magiging heavy.
Dadaan ng N L E X.
Yan naman ang daanan lang ng lahat eh. N L E X, wala nang iba eh. Kami ang uh, the gate going to North.
Mm-hmm.
So sigurado ay napaka heavy niyan, sasabayan pa ng mga manonood sa arena, which is ang volume ng arena pupunta na manonood dito is fifty-five thousand.
Opo.
So yung iba naman manggagaling ng Norte, manggagaling din ng manggagaling ng South. So kabilaan yung ano na yan, yung, yung siguradong traffic na yan.
Mm. Uh, yes, sir.
Kaya yun, pinaghandaan naman yan.
Okay. Governor Fernando, specifically nasa town ng uh, Santa Maria, ito pong Philippine Arena, sir.
Yes, sa pagitan niya sa Bocaue and Marilao, lugar na yan. Oh.
Okay. And uh, yun hong mga force multipliers natin, mga police, uh, traffic personnel, ay mag-a-assist din naman sa ating mga motorista, Governor, sir.
Yes, boss. Opo. At uh, sa traffic kasi sa N L E X ay uh, Yung mga N L E X pat- uh, patrol, yung bahala doon. Sila yung kasi, ano man na, that's a private yan eh, di ba?
Opo, yes.
Pero nakaalala yung ano dyan, nakaalala yung P N P. Most especially inside inside the arena, around the around the grounds of arena.
Okay. Okay.
Nakaalalay dyan sa lahat.
Isa pang punto, Governor Fernando, sir, eh, nandyan yung posibilidad na baka magkaroon ng uh, mga uh, sama ng panahon na maaring idulot ng bagyong Goring. Ano ho? Kasama ho ba sa mga napaghandaan yan o na-anticipate ng ating provincial government, uh, Governor Fernando, sir?
Yes, uh, we are always nakahanda dyan pagdating sa mga disaster na yan, sa mga bagyo. Handang-handa yung ating P D R M. Preparadong preparado na dyan. Walang, wala namang problema. And I think uh, hindi naman magiging ganun kalakas o kasama ang ating mga, ang ating panahon. Kasi nakita naman naman ngayon medyo, medyo makulimlim nga lang.
Mm-hmm.
Ayun, pero maganda naman, uh, okay naman. Pero baka tayo. Wala namang problema po dyan. Okay po dyan.
Opo, ayun. Okay, it's good to know na preparadong preparado ang ating L G U ng uh, Bulacan for this uh, big international event, uh, Governor. Mm-hmm.
Yes, opo, opo. At uh, siyempre, naka, nakalatag din yung ating mga ambulansya dyan. In case of emergency, nandiyan na lahat dyan. Preparado po tayo. Wala naman pong problema.